Magandang uh, araw po muli sa inyong lahat. Nako, malayo man po ako sa Pilipinas, nakikita ko po ang videos at mga larawan ng mga paghihirap na dinadanas ng ating mga kababayan sa Cebu. Napakalapit ng puso ko po sa Cebu. Ako po ay pinalaki sa Maynila, pero bagamat ang aking mga magulang ay mga taga-Bataan at uh, taga-Parañaque, tinuturing ko po na probinsya ko rin po ang Cebu dahil nung ako po'y bata, literally eight years old, ako po'y nagbakasyon ng isang summer dyan po sa Cebu, sa Oslob at sa Santander. At mula po noon, kapag tinatanong ako kung anong probinsya ko, ang sinasabi ko na po ay Cebu. Mula po nung ako'y walong taong gulang, halos taon-taon po ako'y nasa Cebu. At nung ako nga po ay naging abogado na, halos buwan-buwan ako'y nasa Cebu. Siguro po, napamahal sa akin ang Cebu, hindi lang po dahil sa lechon Cebu na aking paborito, kung hindi na rin sa mga Cebuano. Ang mga Cebuano po talagang iba ang pananaw sa buhay. Ang pananaw nila sa buhay, every day should be a celebration. Kaya naman po, buong buo ang aking pagmamahal at tiwala sa mga Cebuano. Hindi ko po alam kung bakit itong mga delubyo na sunod-sunod ay pinarating ng Panginoon sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Pero sabi po ng Biblia, God has a reason. Siguro po ito ay para subukan kung paano magpapatuloy na pagmamahal sa buhay ang mga Cebu, pagama, mga Cebuano, pagamat sila po ay nasa lanta ng sunod na sunod na mga delubyo. Siguro po ito ay para ipakita na panahon na talaga para magbago ang mga Pilipino at kinakailangan na talagang tapusin itong kultura ng korupsyon. Ang pinakanakahabag po ako yung larawan ng dalawang lolo at lola nakaupo sa gitna ng uh, um, tubig baha, naghahakapan. Wala nang ibang pag-asa kung hindi isa't isa. Napakadami ko rin po nakita mga video at larawan na hanggang bubong ang tubig. Nakita ko po na diyaan sa Talisay, na kung saan ang aking paboritong um, lechon Cebu ay nanggagaling, eh ang mga kabataan hindi lumalakad sa tubig baha kundi lumalangoy dahil ang tubig baha nga po ay hanggang bubong. Ang tanong, hindi naman po natin sinasabi na walang kinalaman ang pagbabago ng panahon dahil sa climate change, pero bakit nga ang sabi ni Governor um, Pam, twenty-six billion, parang walang kahit anong flood control project ang naitayo sa Cebu. Corruption po talaga ang punot dulo kung bakit nagdurusa ngayon ang ating mga kapatid na Cebuano.
Uulitin ko po ang nasabi ko na. May dugo sa mga kamay ng mga walanghiyang politiko at mga taga-D P W H na kinurakot ang pondo para sa flood control. Hindi po ako naniniwala na kung nagastos lang sana talaga yung twenty-six billion para sa Cebu, hindi naman pong ganitong aberya ang aabutin ng ating mga kababayan dyan sa Cebu. Sana po kapiling niyo ako, mga mahal ko mga Cebuano, sa panahon nito. Pero alam niyo naman po ang katotohanan, no? Yung mga kurakot sa gobyerno na dahilan kung bakit namamatay ang ating mga kababayan dahil sa bagyo na dapat sana ay sanay na tayo, sila rin po ang dahilan kung bakit hindi ako ngayon makauwi. Pero mas malaki po ang kasalanan nila ngayon sa mga taga Cebu at sa lahat ng mga nasalanta ng delubyo. Dahil sa kanilang kakurakutan, namamatay ang ating mga kababayan. Pero may isang bagay din ako na nais ilabas sa panahon po ng delubyo. Ilang beses na po sinabi sa atin ni Gibo Teodoro at ng iba pang mga tagapagsalita at opisyalis ng Marcos Administration na maaasahan natin ang mga Amerikano sa panahon ng pangangailangan. In fact, ang sabi nila, ang EDCA, kung saan ginagamit nila ang mahigit uh, walong uh, base militar ng Pilipinas para sa pagkakataon kung magkakagera laban sa China, iyan daw pong EDCA na yan at yung mga kagamitan ng Amerikano at ang mga kasundaluhang Amerikano ay maaasahan din natin sa panahon ng delubyo. Nasaan po yung mga pangako ng Amerikano na sila'y sasaklolo sa panahon ng pangangailangan? Nagkaroon po ng napakalakas na lindol sa Cebu. Wala naman pong nakitang mga Amerikanong mga equipment ang tumulong. At ngayon po, matapos ang Bagyong Tino, wala pa rin tayo nakikita mga Amerikano na tumutulong o kundi naman kaya ang kanilang mga equipment na ginagamit para tulungan ang mga nasalanta sa baha. Ginagamit po ng mga Amerikano yung ating base militar dyan sa Mactan. Nasaan yung pangako nila na yung EDCA ay makakatulong sa atin pag, sa panahon ng pangangailangan, lalong-lalo na sa panahon ng mga dilubyo gaya ng lindol at baha. Siguro po ang nais ng Panginoon, gisingin tayo sa katotohanan na kinakailangan talaga matigil na ang korupsyon once and for all. At hindi po magsisimula ang proseso na pagtigil sa korupsyon kung mananatili sa pwesto ang Marcos Junior Nakaukit na po sa kasaysayan, hindi lang ng Pilipinas, kundi ng buong mundo, ng pamilyang Marcos po talaga ay kilala bilang mga magnanakaw ng kaban ng bayan. Kasama po ako doon sa dapat sisihin dahil tayo po ay nagpabudol nung tayo po ay sumapi dyan sa unity na yan. Pero tayo po ay umaamin na nagkakamali. At ang ating panawagan, sana po ituwid na natin ang pagkakamali dahil hindi lang naman po ako ang nabudol ng mga Marcoses ay baka nais nilang baguhin ang kanilang imahe at bigyan ng mas mabuting alaala at pagkilala ang pangalan ng Marcos, no? Nagkamali nga po tayo. So ngayon dapat gawin na po natin ang dapat natin gawin. Tanggalin na po sa pwesto ang Marcos Junior Habang naririyan po sila, magpapatuloy ang korupsyon. Bakit? Dahil alam nila ng pangalang Marcos, ang katumbas niyan ay pangungurakot. Hindi po tayo po pwede magkaroon ng malinis na pamamahala habang nariyan ang mga Marcos dahil alam ng buong daigdig na talagang sila'y mandarambong, hindi naparusahan. At yan po ang dahilan kung bakit nalulunod ngayon ang ating mga kababayan sa tubig baha. Dahil yung mga ibang opisyalis ng gobyerno, walang katakot-takot mangurakot. Dahil kung ang pinakamataas na pinuno ng bayan, ang presidente ay kurakot, bakit sila magmamalinis? Nahahabag po ako sa mga pangyayari. Pero gaya ng aking sinabi, meron pong leksyon at meron pong mensahe ang Panginoon. Pangunahin po yan, Pilipinas, mga Cebuanos, tama na po ang pagpapasensya. Kinakailangan na po natin baguhin ang ating sistema. Hindi po talaga tayo uusad kung ang kaban ng taong bayan na trilyones na ngayon, hindi napapakinabangan ng taong bayan at nauubos sa korupsyon. Huwag na po tayong umasa sa mga pangako na iimbestigahan kuno ng uh, Marcos administration ng mga tiwali, mga naglapa sa, pan, sa, sa mga pondo para sa flood control projects. Nakikita naman po natin na ang pinakamataas na mga lugar kung saan nalagyan ng pondo ang flood control ay Bulacan at Cebu. And yet, ang kanilang pinupuntirya ngayon, Davao. Bakit? Dahil ang Davao nga po ay baluarte ng kalaban ng mga Marcoses. Mga Pilipino, kinakailangan dinggin natin ang mensahe ng ating Panginoon at ng panahon. Dahil sa tingin ko po, meron talagang dahilan kung bakit sunod-sunod na aberya ang dumadaan sa Pilipinas. At yan para tayo gisingin na kung meron tayong matinong gobyerno, kahit anong delubyo ang dumaan, hindi ganito ang hirap na idadanasin ng ating mga kababayan. Masakit po talaga ang mga nangyayari. Pero ito po talaga ay para tayo magising sa katotohanan na paulit-ulit po ang ganitong paghihirap kung hindi natin matatanggal ang kanser sa ating lipunan, ang mga kurap na pinangungunahan ng Presidente Marcos Junior At huwag na po tayo magpapalinlang sa mga dayuhan na nagsasabi na meron tayong kaparehong interes sa larangan ng panlabas na relasyon. Hindi po totoo yan. Ang mga bansa ng daigdig, kanya-kanya po tayong pangnasyonal na interes. Kinakailangan po tayo ng mga Amerikano, kinakailangan nila ang ating mga basa militar kapag sila ay nakipagdigmaan sa China. Isang digmaan na wala po tayong kinalaman. Kinakailangan po nila ang ating teritoryo dahil tayo po ay napakalapit sa China.
Para po silang nagkaroon ng launching pad dahil nagagamit po nila ng malaya ang ating lahat ng mga base militar habang naririyan po ang Marcos Junior Ang Marcos Junior naman po pinagbibigyan ng mga Amerikano dahil nangangako siya na palagi niyang papayagan ang paggamit ng ating teritoryo kung kinakailangan ng mga Amerikano. At ilan sa pambobola nila ay ang E D C A na yan, yung kanilang mga kasundaluhan, yung kanilang mga pre-positioned equipment, kasama na ang isang Typhon missile na naging dahilan, naging mitya ng halos pag, pag, pagsisimula ng pangatlong pandaigdigang digmaan ay para sa interes ng Pilipino. Sinabi nga po nila, magagamit daw natin ang E D C A sa panahon ng delubyo. Pero nasan nga ang mga Amerikano ngayon? Nasaan ang kanilang mga pre-positioned equipment? Nasaan ang kanilang mga high-tech gears? Ni isang bangka, wala po silang napahiram sa atin para sagipin yung mga kababayan natin na nasa bubong ng kanilang mga bahay dahil ang tubig baha ay hanggang bubong ngayon dyan sa Cebu. Nasaan po sila habang magsisimula muli ng bagong buhay ang ating mga taga-Cebu at iba pang lugar na nasa lanta ng bagyo? Tayo mga Pilipino lang po ang tunay na magtutulungan. Huwag po tayong umasa sa mga ibang lahi na sila'y tutulong sa atin. Yan po'y panaginip. Uunahin po ng lahat ng bansa ang kanilang pangnasyonal na interes. Ang maaasahan lang po natin ang ating kapwa Pilipino. At hindi po magkakaroon ng solusyon sa ating mga problema kung mananatili po ang isang presidente na alam natin ay parang wala na sa talagang tamang pag-iisip. Mantakin ninyo, pati bagyo sinisi, hindi daw sumusunod sa schedule. Sino ba namang tamang tao na nasa pa- tamang pag-iisip ang maninisi sa bagyo dahil hindi dumating sa tamang schedule? Mga Pilipino, gumising na kayo. Maawa na kayo sa ating bansa. Maawa na kayo sa ating mga sarili. Hindi po titigil itong pagdurusa natin habang naririyan ang tao na wala pong panahon kung hindi sa bisyo. Gising na po kayo sa katotohanan na nasa ating mga kamay ang pagsasalba sa ating mga kababayan at yan ay magsisimula kung ititigil na natin ang pamumuno ng isang tao na walang kakayahan at wala sa tamang pag-iisip na bigyan ng lunas ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa panahon ng kanilang pangangailangan pag meron po tayong delubyo. Wala na po akong masabi pa kung hindi kinakailangan talaga. Palitan na at ngayon na. Hindi na po tayo mapag-aakantay hanggang twenty twenty-eight. Huwag po kayo maniwala doon sa sinasabi nila na kanya-kanyang panahon at si Inday Sara may panahon sa twenty twenty-eight. Habang nariyan po mga Marcos, hinding-hindi po nila pananalanulin si Inday Sara sa twenty twenty-eight kung ang eleksyon ang aasahan.
Kinakailangan po, ngayon nang makaupo si Inday Sara Duterte, ngayon nang palitan ang komposisyon ng COMELEC, ngayon na palitan ang sistema ng eleksyon at tayo magkaroon ng hybrid kung saan mano-manong bilangan sa presinto nang alam natin kung sinong binoto ng taong bayan at automated ang canvassing dahil yun naman po talaga ang matagal. Hanggang hindi po natin maalis ang mga Marcos, hindi hanggang hindi natin maalis ang mga opisyalis ng COMELEC, hanggang hindi tayo nagkakaroon ng hybrid election system, wala pong pag-asa mangyari manalo si Inday Sara sa twenty twenty-eight. Pero ang unang hakbang po, kinakailangan matanggal na itong Marcos Junior Ngayon na po. Dahil alam niyo naman po, sa dami ng mga darating pang mga kalamidad, ano pang matitira sa Pilipinas kung aantayin pa natin ang twenty twenty-eight? Mabubura na po siguro tayo sa mapa dahil sa baha, dahil sa lindol, dahil sa mga pumuputok na bulkan, kung aantayin pa natin ang twenty twenty-eight. Dahil habang parating po yung mga dilubyong yan, ang sasabihin lang ng presidente, kasalanan niya ng bagyo dahil hindi siya sumunod sa kanyang schedule. At anong gagawin natin? Palibasa, hindi sumusunod sa schedule ang bagyo. Gising-gising na po tayo sa katotohanan. Nasa kamay po natin ang pagsalba ng ating bayan. Tanggalin na po natin si Marcos Junior Tanggalin na natin siya ngayon na. Paupuin natin yung pinili nating lahat na papalit kay Marcos Junior kung hindi na niya kinakailangan, kakaya, kakayanin ang pamumuno ng ating bayan. At sa tingin ko, itong mga aberya na ating nararanasan, yan po ay patunay na dahil wala po talagang magawa para maibsan ang pagdurusa ng ating taong bayan, hindi na po talaga karapat-dapat na manatili sa posisyon si Marcos Junior Para na po akong sirang plaka, pero may mga pagkakataon po tayo ipakita ang galit natin laban sa korupsyon, laban doon sa uh, kawalan ng pamamaraan para magbigay ng tulong sa ating mga kababayan sa panahon ng pangangailangan. Sa sixteen, seventeen, eighteen, mangunguna po ang Iglesia ni Cristo. Pero hindi naman po yan para sa Iglesia members lamang. Yan po ay para sa lahat. Dahil lahat tayo ay sama-samang magsalita. Tama na sobra na ang korupsyon. Tama na sobra na ang kapalpakan sa gobyerno. Tama na sobra na ang Marcos administration. Palitan na po natin. Yan po ang dahilan kung bakit hinalal natin si Inday Sara bilang vice presidente. Dahil kapag hindi na kaya talaga mamuno ni Marcos, merong kaagad na kapalit. Hayaan po natin pumalit si Inday Sara Duterte.
Again, ako po ay uh, nakikiramay sa ating mga kababayan dahil nga po dito sa delubyo na kanilang dinanas. At uh, ako po ay nagdarasal na ang Panginoon naman hindi magbibigay sa atin ng pagsubok na hindi natin kayang harapin. Sa aking mga mahal na mga Cebuano, may meron po plano para sa Panginoon, ang Panginoon para sa atin. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Mahal po tayo ng Panginoon. He will provide. At meron pong dahilan kung bakit tayo'y binibigyan ng ganitong pagsubok. Para sa siguro po, subukan ang ating pananampalataya sa Panginoon at para nga po matutunan natin ang katotohanan. Tama na, sobra na ang palpak ng Marcos administration. Muli po, huwag po kayo maniniwala sa panlilinlang ng mga dayuhan na sa panahon ng pangangailangan, eh sila'y makakatulong. Alam na po natin hanggang ngayon, wala po tayong nakikita dyan sa EDCA na yan. Wala po talaga tayong interes na manatili ang mga sundalo, mga dayuhan, mga Amerikano sa ating teritoryo dahil sila po ay walang gagawin kung hindi tayo kaladkarin sa isang digmaan na wala naman po tayong kinalaman. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating Spox Hour. Pagdarasal po natin, hindi lang po ang probinsya ng Cebu, kundi lahat po ng nasalanta at ang buong Pilipinas. Ang akin lang po, malayo po ako sa inang bayan, ang puso ko po ay nandyan sa mga nagdurusa ngayon, sa mga nasalanta ng Bagyong Tino at ang mga darating pang mas malakas na bagyo. Kapit-bigsi po tayo. Hayaan nating matapos itong dilubyong ito at matapos ang dilubyo, palitan na ang sistema. Yan po ang dahilan kung bakit meron tayong Vice President. Pag hindi na kaya ng Presidente at malinaw po, hindi na kaya talaga ng Presidente. Hanggang dyan na lang po. Mahal ko po ang Pilipinas. Ito po ang aking lupang sinilangan. Ito lang po ang bayang aking mamahalin. Pagpalain po tayo ng Panginoon.